Uy, matindi ito ha. Mayroon ng hinuli ng mga N B I na engineer ng D P W H sa Naujan, Oriental Mindoro, Mimaropa. Hinuli ng mga N B I dahil may warrant of arrest na galing sa Sandiganbayan. Matindi. Panoorin po natin. Pero bago yan ay intro muna tayo. Let's go. Intro, intro. Kumusta na po kayo lahat mga kababayan? Magandang araw po. Ito na. May mga nasampulan na. Mga engi- isang engineer sa Naujan, Oriental Mindoro, Mimaropa. Hinuli na ng mga N B I dahil mayroon ng warrant of arrest. Ito po, panoorin natin. Sabay-sabay.
Sir, posas, posas.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ako, positive. Positive. Tayo, tayo, tayo.
I-clear yung taas, i-clear yung taas. Yes, yes, yes. Nagsa labas ha! Nagsa labas! Positive, positive.
Positive, ha?
Ganyan taas.
May kasama ka sa taas? Suporta, suporta sa taas, ha? Suporta, suporta sa taas.
Kasabay po ng video niyan, yung kumakalat na balita ngayon sa Facebook na warrant of arrest kay Zaldy Co. Ayan, basahin po ninyo. Lalagay ko sa screen.
Mayroon ng mga nasampulan, kaya marami nang kinakabahan ngayon. Hindi nila alam kung sila na ang susunod ngayon. Sigurado yan, kabado na sila. Mula po nung natapos yung rally ng Iglesia ni Cristo, may mga pangyayari na, na bunga ng transparency na isinigaw ng taong bayan noong rally ng Iglesia ni Cristo. Panagutin yung dapat managot. Parusahan yung dapat parusahan. Hindi dapat pagtakpan. Isiwalat yung katotohanan. Nakakagulat, di ba? Bigla silang nagsigalawan noong nagrally ang Iglesia ni Cristo. Biglang sumigla yung natutulog na issue na paikot-ikot lang sa pag-imbestiga. Kaya sinabi na ni Jonvic Remulla, nagbabala na sa mga hindi pa nata nahuli. E pinuntahan na nga yung bahay ni Zaldy Co eh. Alam naman nilang walang tao dun eh. <laughs> Klaseng mga tao niya. Alam nang nasa ibang bansa, pupunta pa yung tao. Ay, naku po. Pero nagbabala na si Jonvic na hanggang Lunes lang sila. Pati yung mga kasamahan niya na nasasangkot pa. At maging yung iba pang mga engineer ng D P W H na mayroon ng warrant of arrest. Nagbabala rin si yung O I C N B I Director. O I C N B I Director, nagbabala sa inyo. Kailangan nyo nang sumuko para hindi kayo mahirapan, para gumaan ang inyong kaso. Mga kababayan, payagan po ninyo na sa pamamagitan ng channel na ito ay maipakita ko po sa inyo ang isang video clips ng speech ni Ka Arnel Tumanan noong rally po noong November sixteen at seventeen para lubos, lubos po ninyong maunawaan kung ano yung layunin ng Iglesia ni Cristo, bakit nagsagawa ng kung bakit nagsagawa ng rally. Ito po ay isang clips lamang. At sa mga susunod na mga araw, pagkakataon, kung loloobin po ng Diyos, dito sa channel na ito ay ipapakita ko rin po sa inyo yung buo na talumpati ng kapatid na Arnel Tumanan noong rally. Ito na po yung video clips.
Ngayon naman po ay bibigyang diin natin sa panawagan po natin sa rallying ito ang tungkol sa accountability.
Sapagkat ang isang bansa, kapag kapuno ng katiwalian, pagkatapos po ay sinasabayan pa ng pagtatakipan at kawalan ng katarungan, ang mawawala po sa bansa ay hindi lang pera. Hindi lang po pera. Hindi lang po pondo ng bansa ang mawawala, kundi ang mahalagang tiwala ng mga mamamayan. Pati tiwala ng mga tao mawawala. At kapag ka nawala po ang tiwala ng mamamayan, kahit gaano pa po kaganda ang plano ng gobyerno, kahit gaano kagaling ang kanyang mga ekonomista, babagsak pa rin po ang bansa.
Yan po yung gumising ng lubusan sa ating mga namiminuno, sa ating pamahalaan. Kaya kumilos sila agad. Ipinatupad yung transparency at yung accountability. Nakikita na natin, nagsisimula na sila. Eh dapat lamang managot yung dapat managot.